Ganito.
Ano?
Nag-aalangan pa sila kasi liligawan ka pa nila.
Oh.
Bakit ka nila liligawan? So, inaway mo ba?
Wala nga. Hindi ko man nga nakakausap.
O, ba't di nga sila pumupunta?
Ano bang gusto mong dalhin nila para sa'yo?
Kung dadalhin nila, wala.
Baby na? Baby na.
Wala. So, okay ka talaga. Walang ano, walang issue-issue. Walang kung ano-ano.
Sino gumagawa ng issue?
Eh, kasi daw kasi wala ka. Hindi ka nagpapakita sa reaction nila sa Jolly Vlog.
Talagang kayo, pagalit kayo sa TechRam, huwag na kayo manood. Pinipilit nyo sarili nyo rito, mga linti kayo, wala. Kung nai-stress kayo, huwag na kayo, ba't kasi pinipilit mo sarili mo dito, linti ka.
Iba na.
Tapos binabas mo naman kami. Linti ka, umanap ka na sarili mong buhay.
Iba na naman.
<laughs> Iba.
Mga peste talaga. Galit na galit sa Manalastas. Ala namang ginawa kung hindi yung Manalastas pag-usapan.
Dapat,
Mga buwis.
iba pala yung sasabihin ng
Ito kaTechRam, malalaman nyo na yung ano, yung reaction po ni Tito Poren. Pero balita ko talagang masamang masama yung loob niya eh.
Ni TechPoren?
Isang buwan hindi nagpakita sa atin.
Mm. Dahil alam nyo na kaTechRam.
Padala na ko yung panungkit! Panungkit. Oo nga, sabi ni Kuya.
Malalaman nyo na yung galit ni Tito Poren. Yung galit niya sa dalawa.
Bakit?
Di ba mga isang buwan na siyang hindi napunta?
Mm-hmm. Tignan natin. Ang bagsik ng panganay.
Mm.
Ding dong, ding dong. Tao po. Tao po. Tao po.
Tito, baka pinaghanda mo pa kami ng merienda.
Mm-hmm.
Ako, nagwawala daw yan kanina.
Sige, may sungkit.
Nagwawala daw yan kanina.
Nako po. Ayoko na tapunta.
Si Tito Poren. Mm. You hold na muna. I'm holding my...
Welcome to Jennifer house.
Ay, yan na natin pala si Kuya Poren. Ang reaction niya doon sa ano.
Oh, isang buwan.
Isang buwan.
Isang buwan na.
Isang buwan to hindi nagpakita eh.
Wait, oo, mga kaTechRam, baka po hinanap niyo si Tito Poren. O, tingnan niyo. <laughs> Saan po ba kayo Makita na isang buwan inuubo, depende po sa okasyon.
Depende sa sitwasyon.
Oo, sitwasyon at okasyon.
Hindi, pagkakaalam ko,
Iniwa.
Ito na, ayun na, ayun na.
Influenza. Ano? Wala akong face mask.
Tita,
ang pagkakaalam ko galit siya.
Ano?
baka may tampo lang naman.
Ay, tampo pala, sorry. Sorry, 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 sorry.
Or hindi naman siguro tampo, ano, alin lang.
Dito lang masyado
Marites 415.
Hindi!
Nagmamarites.
Tama siya naman. Ay, ano ba talagang ano?
Ay, di ba sinasabi ni Kuya?
Kasi nga, alam ko tampo siya dahil hindi daw nagpaalam si Bayaw.
Nagpaalam ng ano eh.
Ah,
Tutuwa nga ako doon sa dalawa na yun eh.
Mm.
Oh, ilan yung tuwa? 1 to 10.
1 million.
1.5 eh.
Oh.
Mm.
And ito na nga, ano daw talagang totoo, what's the real score?
Ah, happy nga ako doon sa dalawa eh.
Mm.
Ay, ba't hindi ka daw nagpapakita?
<coughs> Ah, may ubo ako.
Tiyan mo.
Grabe, influenza. Inuubo.
<laughs>
Bago ba ang virus ngayon, impluwensya na?
Oo. Hindi mo ba alam yung sa ano, yung namatay, yung Taiwan na.
Oh, style is style. Depende lang yan talaga.
Si Asay.
Oo. So, yan. Kaya dapat immune.
Hindi. Nililihis tayo mga kaTechRam sa totoong topic.
Pero yung ano, yung booster niya, ano ba tawag mo na?
Booster shot.
Booster shot nila, ang ganda.
Oh, hindi, gagawa na nga.
Nawala yung plema ko.
Oh, style!
<laughs>
Nililinlang.
Ay, mga TechRam, bili po kayo ng booster shot ni John. Napaka-effective.
Mm.
Organic po lahat.
Sinisegue na naman.
Hindi, ayaw po talaga sagutin mga kaTechRam.
Ang galing.
Ibabalik ko ulit.
Booster shot, napakalakas pala na.
Ano talaga? Ano talaga?
Ang lakas.
<laughs>
Medyo guminawa pero yung <laughs> ubo na dito pa.
Eh, unti-unti.
Style.
Hindi nga, ano nga daw talaga?
Ang alin?
Yung totoo.
Gusto nilang malaman.
So saan?
Bakit ka nga daw may pag-alinlangan?
Alinglangan saan?
Sa ano? Sa Tambalang SweetBry.
Yung pagmamahalan ng dalawa.
Diyos ko po. Pag nanonood nga ako na, tumutulo ako sa saya.
Ay, ba't hindi ka nagpapakita daw?
Paano yung tulo ng luha sa sa'yo?
May ubo lang. Diyos ko po, ako pa nga gumawa. Chismis kayo ha.
Anong ginawa mo?
<laughs> Hindi nga.
Mag-irog ako. Ayun, mga marites kayo. Ano pinagsasabi niyo?
Eh, ba't hindi ka daw nagpapakita?
<laughs>
Napaka-oo eh.
Ito na, hindi, totoo na talaga.
Yung ano, influensya lang, influensya lang.
Ano na natin yun eh, napaliwanag naman natin yung ano yung alinlangan mo.
Eh, grabe talaga, di nyo rin naghihingal-hingal ako, no?
Ooh, <laughs> totoo.
Mamaya magkahingal-hingal ka talaga niyan na magsisisi ka niyan.
Oo.
Tanong, sagutin mo na yung tanong namin.
Diyos ko po, super fans ako ng SweetBry.
Ah, hindi, eh, ano talaga.
Mm.
Hindi, ano ba, go or no?
Happy, happy ako. Ba?
Yun na lang.
Go!
Go, pero,
<coughs> Go!
Go.
All, sabi, ano, goal all the way.
<laughs> Go, syempre. Go, syempre. Magiging ano ka ba dyan, syempre. Kung sa sila masaya.
Okay, so ngayon, kunwari pupunta si Mary dito, tsaka si Bri.
Sweet. Si Kuya Brian.
Oh.
O, ano daw sasabihin na, Kuya Poren?
Diyos ko po.
Ito na yung plano namin.
Ang lahat nga, iapag ko pa sa kanila. Ano gusto nila? Paglilitson ko pa.
Oh, Sweet Mary, ah.
Wow!
Mm.
Nag-aantay lang pala si Kuya Poren.
Oo.
Kasi ang nabanggit kasi ni Sweet Mary ganito.
Ano?
Nag-aalangan pa sila kasi liligawan ka pa nila.
Oh. Oh.
Bakit ka nila liligawan? So, inaway mo ba?
Hindi ko man nga nakakausap.
O, ba't di nga sila pumupunta?
Ano bang gusto mong dalhin nila para sa'yo?
Kung dadalhin nila, wala.
Baby na? <laughs> Baby na.
Baby na.
Wala. So, okay ka talaga.
Baby na.
Walang ano, walang issue-issue. Walang kung ano-ano.
Sino gumagawa ng issue?
Eh, kasi daw kasi wala ka. Hindi ka nagpapakita sa reaction nila sa Jolly Vlog.
Talagang kayo, pagalit kayo sa TechRam, huwag na kayo manood. Pinipilit nyo sarili nyo rito, makaliti kayo, wala. Kung nai-stress kayo, huwag na kayo, ba't kasi pinipilit mo sarili mo dito, linti ka.
Iba na.
Tapos binabas mo naman kami. Linti ka, umanap ka na sarili mong buhay.
Iba na naman. Aray ko.
<laughs> Iba.
Mga peste talaga. Galit na galit sa Manalastas. Ala namang ginawa kung hindi yung Manalastas pag-usapan.
Tapos,
Mga buwis.
iba pala yung pinagkagalingan ng galit.
<laughs>
Ah, TechRam, iba pala yung
Tapos ano pa sinasabi.
Kung ano pinagsasabi, malaki yata tama mo, katanda mo na eh.
pinagkagalingan ng galit.
Galit ka sa amin pero ayaw mo naman kami tantanan. Eh, ba't ka pa nanonood sa amin?
Lahat ay updated.
Updated eh.
Gaslighting.
Talagang kinukontent mo na lang kami para mga baliw talaga kayo.
<laughs> Tapos sabi pa daw sa isang comment, sabi daw niya, naku, ding dong dati siya daw Marian Rivera.
Diba?
Iya, sabi daw sa
Eh, mas yak na siya. Diyos ko po. Mukha nga siya hindi naliligo eh.
Uy! Ano na naman siya?
Wait lang, wait lang. Parang iba na to eh.
Kung gusto mo lang ng ano, di lang kasi kami pinalaking ganyan eh, nagagalit tatay ko eh.
<laughs>
Talagang hindi kita, pero masaya kasi yung pag pinapatulan eh. Diyan kayo ko sige kita eh, mga linti kayo.
Hindi, kung legal battle lang, kuya.
Pero, di ko kayo papatulan.
<laughs>
Magdusa kayo. Di ko kayo papasinin kasi yung normal na tao, minsan mo lang pagsabihan, nakakaintindihan.
Mm-hmm.
Si Rex, mas matino si Rex.
Pag hindi nakakaintindi. Oo.
Minsan lang ako nagsalita, tumino. Ito, abnormal na to, hindi na to normal.
Oh my God.
<laughs> Hindi na to normal kasi ilang beses ka na nagsalita, ayaw ka pa tantanan.
Oo.
Ayaw ka naman niya, pero ayaw ka niya tantanan. Di ba? Ba't ayaw mo sa amin? Ba't ayaw mo kami tantanan? Eh di may tama ka.
<laughs>
Di ba? Ko naman, ayaw sa'yo, ayaw sa'yo.
Kasi hindi nanonood.
Pero wala naman sila ginawa.
Kundi pagpiyestahan kayo, eh di may tama sila.
Di ba? Kasi hindi pa sila nanonood, pero updated. Doon ka magtataka eh. <laughs>
May tama.
Iba pala itong nahat si Kuya Ram.
Ewan ko ba?
Iba yung ano.
Tito Jun! Huwag ka na, topic.
Marami talagang nag-ano, maraming nagsisend sa akin ng mga message, ganon-ganon. Sabi ko, hindi na kasi normal. Kasi pag normal, isang beses mo lang sabihan, titigil. Di ba? Eh pag ayaw ka tantanan, eh di na normal yun, may tama na yun.
Oh, change the topic na.
Ay, blood yun.
Oh, para papakalma.
Ito, kumain ka na kayo dito.
Para tumamis buhay mo.
Para <laughs> tumamisin, puro ka na lang maasim.
Siyempre, may mga itatanong tayong napakahalaga kay Tito Poren.
Diyos ko po, fans ako ng dalawang yan.
Wait lang. Oh! <laughs>
Oo, ako nga nagtag ng pangalan niyan.
Ah, okay. So, hindi pala totoo yung ano, sobrang galit niya. Kaya hindi siya napunta.
Gumagawa lang ng ano yung matandang yan. Yak! <laughs> Saka yung yak.
<laughs>
Diyos ko po. Sabunin.
Tito Poren.
Andiyan ka sa abroad, dala ka shampoo.
<laughs> Tito Poren, wala na.
Para alala bro yung buhok.
Wala na yan. Tito Poren, wala na yung ganyan. Hindi, sige, Tito John, ibigay mo na yung pinakamasasarap na kay Mito dyan kasi may tatanong.
Aro, Diyos ko po.
Wait.
Kasing tamis ni Sweet Mary yan at saka ni Brian ah.
Ha? Parang nanonood ka.
Diyos ko po, pag pinapanood ko, tumutululuha.
Para. Wait lang, parang alam na yung tanong natin ah.
Wala, bakit may ganun pahaging na agad?
<laughs>
Hindi nyo ba alam ako ano dyan, maghirap ako gumawa ng...
Ah, so alam nyo na kaTechRam.
Kasi naman, Kuya Poren, nagtataka sila bakit nung itong mga nakaraan wala ka daw
Ako yung number
Isang buwan,
kasi.
one fans ng mga yan.
isang buwan.
Hmm.
Eh bakit nga ba wala ka nung...
Pag pinapanood ko yan, magmula sa umpisa, yung ngiti ko hanggang dito.
Ah, parang ako pala.
Halos mapunit ba yung ano mo, <laughs> pisngi mo?
Ano to?
Oo.
Silent ano ka lang? Silent pa lang supporter ka.
Silent lang ako. Oo, silent ako.
Hindi, tanong ko nga, Daddy, bakit?
Number one.
Sabi ni Sweet Mary, sabi niya kasi dalawa pa yung liligawan. Bakit nag-aalinlangan sila pumunta sa'yo? Ganun yung tanong, Daddy.
Ah.
Baka siguro...
Hindi, parehas tayo na.
Ay, sige, sige.
Hindi.
Palagay ko, ganito na kasing tamis yung pagmamahalan ng dalawa.
Yes. Hindi kasi 'di ba nasabi ni ano ni Inda, dapat parang nagpaalam sila kay ano, kay kuya nila.
Paalam mo. Parang...
Siguro baka doon na ano din si Kuya Poren, baka doon
Paalam saan?
parang nagsabi man lang
Okay na yun. Nasa gustong gulang na yun. Masaya na ako kung ano yung masaya sila.
Mm.
Masaya na ako.
Eh, paano kung magpapaalam pala sa'yo, ano sasabihin mo?
Mm.
Ba?
Hindi ngayon, ito na!
Yes!
Ito na, ito na!
Mm.
Sasabihin!
Oh.
Ano yung use? Hindi pa ka nagtatanong eh. Ah, papunta na. Hindi, anong sasabihin?
Oh.
Sweet Bri.
Sasagutin ko na ako yung pandamit pangkasal.
Oh?
Huh?
Wow, kasal na pala agad.
Welcome. Oh.
Maliligaw pa lang sana eh.
Patatagalin pa ba natin yun?
Glado pala eh.
Ba't ako liligawan? Ako nga naligaw sa kanila.
Ah.
Ah,
Ganun ba?
Patatagalin pa.
hindi pala totoo yung chismis.
Sabi ko na nga ba, pag ayaw nyo sa TechRam, huwag kayong nanonood.
<laughs>
Gusto-gusto nyo yung inaaway yung TechRam, pero nagsasalita kayo araw-araw ng pangit.
Pero ayaw nyo na ba kami tantanan? <laughs> May tama ka talaga.
Ano ito?
Sigway talaga.
Ewan ko ba? Ba't may taong ganun ano? Yung si Rex, sinabi nila ganun. Si Rex, minsan mo lang sinabihan, tumahimik ka na.
Mm.
Normal yan, normal. Pero yung ilang beses mo na sinabihan, hindi na normal yan, may sakit na yon.
Nung nag-meeting na dyan, anong sakit kaya?
Dapat doon talaga <laughs> hindi pinapansin. Kaya, pasensya kayo, di ko kayo pinapansin, di ko kayo inaaway. Kasi di kayo normal. <laughs> Paano kayo papatulan, hindi kayo normal? Siguro nagtataka yung mga viewers, ba't di ako sumasagot?
Oo.
Sinasagot ko lang po yung mga normal. Pero pag di na normal, ba't po natin sasagutin? Kasi di po matitigil. Kasi po kung ayaw nyo talaga sa TechRam, huwag kayo manood. Ba't pinipilit nyo sarili nyo, galit na galit kayo? Iisipin yung buhay nyo, magkaka-stress kayo. Dapat pumunta kayo doon sa masaya.
Yung hindi kayo nasi-stress.
Yung hindi kayo nai-stress araw-araw, may pinag-uusapan kayo, yun ba yung buhay nyo? Yung ba yung ginawa ng magulang nyo na itinuro sa inyo hanggang tumanda kayo, magsalita na mga ganan?
Dahil dyan, Mai?
Diyos ko po.
Dahil dyan, Mai?
Oh. <laughs> Ano?
Dahil dyan, Mai?
Hindi, dapat doon talaga, tumawa ka na lang sa kanila. Hindi talaga normal. Eh, ewan ko.
Yung gano'n tinatawanan na lang talaga.
Alam mo, ang dami talagang nagme-message sa akin. Sinabi, ganun, ganun.
Mm.
Pag kayo dito, Miguel, kayo aawayin ko kako. <laughs> Eh, ba't kayo parang inaano nila ako na awayin ko, sagutin? Hindi nga normal. Bakit ko sasagot? Kasi hindi na totoo yung mga sinasabi.
Tama yun.
Hindi na dapat pansinin.
Tama naman.
Yung mga naniniwala doon, magsama-sama sila. Kasi pare-pareho silang may tama! <laughs> Yun yung totoo. Aminin niya.
Kasi ano eh, yun lang nakakalungkot kasi meron na silang sariling kwento sa isip nila.
Oo. Hmm.
Kahit anong paliwanag mo doon.
Hindi na sila, ano, parang ginawa na lang nila tayo pulutan. Pero dapat talaga, hindi na sila pinapansin. Kaya yung mga nagme-message po sa akin, nagsisend ng mga, hindi ko pinapansin. Kaya pati kayo, binlock ko na rin.
Di wala na
Mm.
Kasi para wala nilang ano, ba't pa ako papapayo-stress?
nagsasabi.
Eh, di naman nga normal. Di ba?
Totoo naman. Hindi na lang.
Ba't pa pa-stress ko yung sarili ko dun sa ganun?
Mm.
Kaya di ko nila pinapansin.
Maubos talaga lakas doon.
Ipag-pray na lang natin sila.
Pero dun sa SweetBry, nai-stress ka ba o ano?
Wala.
Diyos ko po, pag pinapanood ko, tumutululuwa ako sa saya.
Ah.
Ano yan?
Parang bitin pa nga sa akin yung ano, yung nung bumalik si Brian, Diyos ko po, yung kaba ko.
Alin?
Mm.
Oh, tuwa ako, Diyos. Grabe ko ako to ah.
Naka-score ano?
Hindi kaya ito scripted ka ako.
Hindi! Wala tayo din.
<laughs> Scripted to.
Yung sa Baguio ba yan?
Eh, hindi, yung iniisip ko, ito lang totoo sa isip ko ah.
Ay, sa Baguio.
Ito walang joke to.
Mm.
Mm.
Si Brian, palagay ko, Hindi ko kukusa ng ganun yun eh. Hindi. Wala pa siyang alam sa ganun.
Hindi, sabi niya kumusa daw eh.
Kumusa ba?
Siguro
Oo.
Oh, kusa, kusa,
nabigla rin.
Sweet.
kusa.
Kumusa siya.
Kasi yung mga ano namin, ano.
Para ka akong scripted ni si Sweet Mary to ah.
Hindi daw.
Hindi daw.
Hmm. So may duda ka?
Hindi, very good.
May duda ka pala?
At tatanungin
Duda na.
May dud ah, okey sige.
natin ngayon.
Wala akong duda. Para lang akong hindi kaya gawin ni Brian yun kasi
Parang, oo.
Hmm.
napaka-inosente ni Brian eh.
Noon siguro, kaso, syempre, di ba, we don't know what's happening.
No. Baka yung katagalan nilang nagsasama, ganun.
Oo.
Hmm.
Pero ngayon hindi.
Pero,
On cam, off cam. Isang buwan ka kasing wala. Ayan,
oh.
Ay, napagka-sweet.
ayan, huli ka.
Eh, yun nga ba, ano nga ba ang dahilan? Kasi nga,
Pagka tinatanong sobra ubo.
<coughs> Ba't kaya itong nakatago rito?
Akala ko eh.
Sa'yo ta? Eh, ba't nandito?
Eh baka gumulong kanina, kuya.
Oh, yung ano mo dyan, i-promote mo dito. Napakagaling.
yung, oh, di ba?
Yung booster shot mo.
Ikaw, come here.
Sabi ko na eh, yung booster shot.
Napakaganda.
Eh, gagawa kami mamaya ni Tatay Ram ng booster shot.
Oo, napakaganda na.
Oo, sabi nga sa'kin kanina.
Yung empty stomach mong inumin, anong nararamdaman mo maghapon?
Oo, parang, hindi. Sarap. Eh, si Tatay Ram, naka-isang bote lang daw.
Ah, naramdaman ko parang yung pagguhit, mainit. Hmm.
Eh, yung turmeric na, napakaganda sa katawan, maglinis yun.
Lahat.
Number 1 pa po ng ano, Sweet Bry.
Ah, okey.
So, wala talaga.
Kaya, Diyos ko po, gumagawa na naman na talagang may tama.
Hmm.
Hindi, kaklaro lang natin.
Ah,
So, okay ka sa SweetBry.
bah,
May ubo ka lang talaga.
Diyos ko po.
Eh, paano yan? Umorder na sila ng isang buong ano, tuna tsaka salmon.
Ah, oh.
Hmm.
Kasi yun yung favorite mo.
Oh, ayan o nga.
Eh, syempre, liligawan ka nga dapat, diba?
Ah, parang,
Diyos ko.
Ibabalik, Sweet Mary, babalik mo na ba yung salmon?
Ako pa mga maliligaw kay Brian.
ay,
Hmm.
Akala ko, ibabalik mo na yung salmon.
ituloy na yung salmon.
Ituloy yung salmon.
Oo.
Celebration na lang.
Oh.
Wala nun pala.
Ay, hello, Jel!
Yeah, nag-ano na.
Oh, medyo hindi lang kami ano kasi may ubo-ubo kami.
So, malinaw na po mga kateka. Wala pong, ano, katotohanan.
Wala. Ano lang.
Medyo yung mga ano, yung mga famous kasi na pag-uusapan eh, yung mga sikat kaya <laughs> nagtatago. Kaya nagtatago ako sa YouTube eh. Eh, mga sikat kasi ano eh.
Hmm.
<laughs>
Ah, may tama ka.
Doon talaga bumabalik. So, ayun na nga mga ka-Sweet Mary ka na TechRam.
Oo.
Wala talaga.
Yun pala.
No, but kasi po busy sa palay. Hindi ako nakakasabay sa kanila.
Hmm.
So, yun. At least yung pong mga nag-aalala na baka ganito, ganyan.
Ginagabi po kami sa palay eh. Meron ba?
Meron sa comment kasi
Hmm.
Ba?
hinahanap ka eh.
Actually, hinahanap ka. Gusto ka nila din kasi nakikita sa mga banding natin.
Ah, thank
Oo.
Like, syempre,
you po mga kateka.
hindi kasi natin maiwasan. Syempre family tapos wala ka doon. Eh, before, di ba, nandun ka naman.
Pero lagi ko pinapanood kahit wala ako.
Hindi,
Hmm.
Meron.
ano naman talaga, kasi season kasi ng palay ngayon mga TechRam. Pag season ng palay talaga, kita nyo naman.
Pare ko.
<laughs>
Ito po, may dala na naman kami.
Sa NFA po to.
Okay, ayusin na lang ang ano.
Dito pag sinabi, yung magulang namin pag sinabi isang beses, tumahimik, tahimik. Sorry, Tay. Medyo <laughs> nakapagsalita na naman. Ganun ang normal. Pag sinabi ng magulang mo,
So,
Dahil love lang.
love, love lang.
okay na, okay na.
Ba't mo ini-stress yung sarili mo kung ayaw mo sa manalastas?
Ako,
Sinisiksik yung sarili mo sa manalastas. Kung nahihirapan ka.
akala ko nga, ano din siya, tampo.
Oo.
So, ayan na, malinaw na kaTechRam, ha?
Tampusan.
Na?
Tampusan.
Yung di pagpapaalam ni Ate Sweet Mary sa'yo.
Ba't? Pinapaka KJ ba tawag doon?
Okay, Jay. Oh.
Ano ba itatapo mo ron eh?
Mm.
Kahit di magpaalam, nasa gustong gulang na sila. Ba't mo papakialaman yung tao kung saan masaya?
Ah. Mm.
Doon sila masaya, may isip din sila.
Yeah.
Oo.
Yun yung totoo sa loobin po ng ating TechPoren.
Ba't ka magiging ano dun sa adlang dun sa kaligayahan niya?
Hadlang sa kaligayahan. Mm. Oh.
Pero
Pero tuloy ang sashimi.
ako, hindi lang ako dun sa ano ah. Hindi lang ako dun sa, ano ba tawag doon, yung buyo-buyo.
Oo.
Mm.
Ayaw ko kasi yung buyo-buyo. Talagang ikaw maghanap ng mamahalin mo, hindi lang binuyo lang.
Dahil lang sa parang pilit.
Hindi siya, kumbaga,
Pilit. Oo.
Dahil na, ano na, natukso-tukso na.
Eh, si TechRam naman yun eh. At least na-develop naman.
Mm. So happy yung puso mo, happy.
Woo! Happy. Gusto mo lumipad pa.
Okay. <laughs> Okay, okay na.
Alright, kaTechRam.
Okay na.
So, ayan na.
Pero, alam mo namang ayaw niya ron sa tao, ba't pinipilit pa yung sarili niya ron sa pamilya na yan, ano?
Na konti.
Eh ano daw, freedom of speech.
Mm, okay.
Freedom of speech. Eh di ini-stress mo sarili mo. Diyos ko po, karami-dami pag-usapan.
Oo, nasa sa kanya na lang.
Diyos ko.
Kung parang naging ano na nila yan, bread and butter. So, sa atin,
Kaya ayaw ko, eh, isa pa yun, kaya ayaw ko na rin lumalabas sa YouTube eh. Para sa kanila. At least kung di ako nakikita, di ka na rin kaya mag-YouTube para <laughs> pumayapa na pag-iisip nila.
Mm.
nanalo sila dun sa ano nila, dun sa goal nila.
Ah, ganun ba?
Mm.
Wag lang sila pansinin, let's just mind our own business.
Kaya ako eh, hindi ko na rin yung nagsisend sa akin ng ano, sabi ko, parang tinutukso nyo na lang ako na ganun.
Ayan na.
Kasi ako hindi naman normal.
Mm. Pero mas pinakamagandang mabisang ano dyan, yung mahalin mo na lang sila at ipag-pray mo sila.
Yes, number one dyan. Utos ni Lord, love your enemy.
Love you.
Mahirap talaga, pero but because it's a command, wala tayong choice.
Mm.
Hindi siya nakabase sa pakiramdam
Oo.
Tumpak.
natin.
Oh, yun pala. So kahit na mga mababang, mga nakabababang kapatid ko sila, susunod ako. Opo, mamahalin na kita, sinabi ko.
Mm. <laughs>
Diba? Mahal na kita.
Hindi, dahil kay God. Kaya natin ano.
Kaya nga.
Hindi, ano naman, yung hindi nga lang pagpansin at pagpatol, sign of pagmamahal na yun.
Mm. Mm.
Kasi, wala na eh.
Oo, kaya hindi ko naman siya pinapatulan eh, kahit na ano eh.
Respect. Respect sa matatanda.
Oo, ganun na.
Oh, respect sa kaya di naman ako, katagal ko na din nagsalita.
Mm.
Dahil dyan, baka mas si Kuya.
Ngayon lang ako nagsalita kasi may chismis pala.
Okay.
Oo.
So okay na, kaTechRam ha. Ayun na, panatag na yung SweetBry.
Oo.
Lalo na yung dalawa. Magkakaroon na sila ng kapanatagan. Ibig sabihin nito.
Talaga. Hindi.
<chuckles>
Bawal talaga ako nagsasalita na matagal kaya
Ah, oh, sige.
Ah, sige na, Sige na, sige na.
Baka gagawin ko yung booster shot mo, huwag kang mag-alala.
Medyo ano pa yung... Oo.
Ang gagawin namin ngayon?
5 shot pa, 5 shot.
Oo, sige.
Ay, hindi, ano na to, regular ano na siya.
Ah, regla. Ah, o yun pala.
Ngayon ang gagawin natin, kada family, limbawa, o, sagot mo muna lahat ng ingredient.
Oo.
O, kasi pati sila Kuya Ryan, bibigyan din natin.
Eh, sagot ko na yung isang buong ingredient.
Kaya nga, tapos susunod naman si Kuya Ryan naman ang may sagot.
Oo, sige.
Tapos, TechRam naman.
Gusto ko yan. Oo.
Sige, sige.
Kami na lang ang bahala sa labor.
Yes, kami
Oo, sige.
Mm.
yan.
Thank you, mga kasitbray, ha.
Okay, thank you, Kuya Poren.
Opo, pagtatanggol natin yan.
Kuya Poren, thank you.
Oo, siyempre naman.
Ah, sige Kuya Poren.
Sige, kuya.
Dapat kung saan masaya.
Doon happy.
At nagmamahalan naman.
Kontra sa ano, kung saan sila happy.
Okay, thank you.
Happy, be happy.
Thank you, Kuya Poren. Thank you.
So, wala pong ano. Pero wag muna natin to sabihin kay ano, Sweet Mary.
Oo.
Hayaan muna natin sila kung ano talaga.
Kaya natin silang kabahan. <laughs>
Mm.
Hindi naman. Eh, siguro yung ano lang, yung ano ba yung may isip nilang effort para ituwin mo yung ganun.
Oo. Pero mahirap nagmamahalan. May ano, pangamba, ah.
May alinlangan.
Alinlangan.
Pero ano, dun mo lang din malalaman kung gaano katotoo yung ano mo, pagmamahal mo, kung ipaglalaban mo ba sa mga ganong sitwasyon, di ba?
Oo. Mm.
Kasi kung ayoko na kasi ganito, eh ibig sabihin, oo, parang hindi mo siya, paano kung may mas mabigat na problemang dumating na mas mabigat doon, eh di ba?
Shallow. Mababaw. Which is, meron talaga.
Mm.
So kaya maganda yung ganyan na challenge sa mga relationship. Kaya
Mm.
Kaya susundan po natin mga ka-Sweet Mary ka TechRam kung ano po ang gagawin nilang panliligaw pa rin kay Kuya Poren.